Hello mga ka-afam! Hi! It's me, Mami Jolie! Isa ka ba sa mga nanay na namumroblema dahil palagi na lang nakatutok sa cellphone ang iyong mga anak? Mi, baka gusto mo itry din tong aking ginawa sa aking mga anak. Nung una, dinisiplina ko sila sa pamamagitan lang ng pag-set ng schedule kung kailan sila pwedeng humawak ng cellphone. Tapos, after ng klase nila, bago sila matulog, pinapabasa ko sila ng kanilang mga takdang aralin
O di kaya mga lesson nila sa buong araw.
At kapag mayroon pa silang spare time, ayan, binilhan ko kasi sila ng mga beads. Pwede silang gumawa ng mga kahit anong bracelet na gusto nila, o kaya mga kwintas, o kaya singsing.
Sa palagay
ko, merong magandang naidudulot itong paggawa ng beads sa kanila.
Natuwa
ako dahil nagkakaroon sila ng bonding magkapatid, tapos nagiging close sila sa isa't isa, at saka nagagamit yung kanilang pagiging artistic. O diba ang ganda? Try nyo rin!